Ang buhay natin ay parang isang paglalakbay. Lahat tayo ay nangangarap na marating ang buhay na ating inaasam. Ngunit sa ating paglalakbay ay maraming mga balakid. Mga balakid na kung minsan ay nag-uudyok sa atin na huminto at mapagod. Dahilan upang hindi na maabot ang ating mga pinapangarap. Ngunit kung ang mga balakid na ito ay matapang mo haharapin at mapagtagumpayan mo ang mga pagsubok na ito, ay mararating mo ang mga pangarap mo. Kung ang buong akala mo ay hindi ka umuusad, subukan mong lingunin ang iyong pinanggalingan. Malayo na ang iyong narating at malayo pa ang iyong mararating. Kaya't sa ating paglalakbay ay huwag mo bibilangin kung ilang beses kang nadapa. Ang mahalaga ay patuloy kang bumabangon. Patuloy na nangangarap na marating ang dulo ng tagumpay, na tumatahak ng tamang daan at patuloy na maglalakbay hanggang sa huling yugto nitong ating buhay.